Manager ko.
I love you talaga.
Alam niyo ba na ayaw ni Coco Martin? Manager jowa ko si Coco Martin.
Yan.
Dapat na may taping kami ngayon, ano, na-cancel na, sa Friday pa ako.
Yun, lagi ito pinapanood ah.
Abangan niyo kami sa Batang Quiapo, may eksena ako doon.
Yun. <laughs> Always present ako doon.
Mamaya magsusuntukan pa sila mamaya.
<laughs>
Salamat ya.
Okay, thank you rin, thank you.
Ingat ya.
Thank you. Saan pa galing yan?
Cavite pa po, kuya?
Ha?
Cavite pa po.
Saan sa Cavite?
Tanza.
Tanza? Magkakalapit lang tayo.
Saan po ka sa
Centennial lang ako. Pero nadadaan kami doon pag yung umiikot kami ng ano, ng Bailin. Bailin Alfonso. Oo.
Tabang po kami, Barangay Tabang po kami. Shout out po sa mga Caloocan. Andito po kami sa Diwata Pares Overload, Pasay City.
Thank you. What's up, what's up, mga katropa? Ngayon ay 1, araw ng Men's Day. Pupunta tayo sa kay Diwata Pares Overload. Titingnan natin yung mga kaganapan doon. Kung marami pa rin tao kahit na Labor Day. Halika, samahan niyo ako, guys. So dito guys, papunta tayo kay ano, kay Diwata Pares Overload. Makikita natin kung gaano kadami tao ngayong araw ng Miyerkules. Labor Day. Papansin niyo, wala man gaano sasakyan dito. So malapit-lapit na tayo. Paglampas natin dito sa may Amazing Show. So kasunod no, kay Diwata na. Ito yung Sofitel Philippine Plaza. So ito guys, nandito na tayo sa may ano, Amazing Show. Yun, banda ron yung kay Diwata. Ngayon lang tayo pumunta ng medyo araw. Malaman natin kung ano ba mas magandang oras pumunta rito nang hindi tayo masyadong pipila.
So yan guys, nandito tayo sa kabila. Nakikita natin medyo napakarami pa rin tao. Kahit araw ng Miyerkules at Labor Day, napakarami pa rin kumakain talaga dito kay Diwata.
Dito madalas nakatambay si Madam Diwata.
Lilipat tayo sa kabilang kalsada, doon pa rin U-turn guys.
Naglalaan talaga siya ng oras para sa atin, sa mga dumadayo sa iba, na galing pa sa iba-ibang lugar para makita siya.
Medyo susunod tayo sa batas trapiko kahit nakabike lang tayo. So yan guys, nandito tayo sa Diwata Pares Overload.
Kasi sabi nila suplada si Diwata, matalik si Diwata.
Nandito sila Diwata, ini-interview ng mga tropa natin vlogger.
So first time ko siya na-encounter, hindi naman siya ganun. Siyempre, tao lang tayo, minsan pagod, maraming iniisip.
Yan.
Kaya nami-misinterpret ng iba, akala nila suplada si Madam
Hey boss!
Closer, ready, one.
Diwata. Pero hindi naman talaga.
Wala naman tong film, kaya sige, 1, 2, thumbs up po, thumbs up para masaya. 1, 2, beautiful. Isama ka doon.
Siyempre, hindi tayo papahuli para makausap man lang kahit konti si Madam Diwata.
Okay, ready, oh. Bata, maldita, 1, 1, 2. Beautiful.
May kasama pa masahe yan. Kinukumusta ka ni Kyle, kaibigan mo.
Shout out.
Shout out to kay Kyle. Ito pa tayo.
Ito yung mga tropa nating mga riders. Ayon sa kanila, galing pa silang Bicol. Bumiyahe sila dito sa Pasay para matikman lang yung Diwata Pares Overload. At syempre, para ma-meet na din nila si Madam Diwata. Alam naman natin na trending na trending si Madam Diwata ngayon. Hindi lang dahil sa kanyang Pares Overload, dahil na rin sa kanyang pag-uugali. Napaka-humble ni Madam Diwata talaga. Kung mapapansin mo sa kanya, no, wala kang makikitang yabang.
Naga po, Naga City
Wala kang makikita na maarte siya. Ganun pa rin siya kung paano siya nagsimula.
Galing pa po kayo doon?
Hanggang ngayon, ganun pa rin ugali ni Madam Diwata.
Sa Naga, ma'am.
Thank you.
Sila Madam galing pa sa Bicol.
Galing pa ng Bicol, malayo. Para makapag-picture na natin diwata. Okay na.
Sakay sa Naga, ma'am.
Habang po kami, para may sabang po kami, shout out po sa mga taga-Wakas. Andito po kami sa Diwata Pares Overload, Pasay City.
Thank you, ma'am. Thank you for coming.
Ingat kayo sa biyahe pa uwi, ma'am.
Salamat po.
Mga dumayo dito, mga dumayo.
Dahil
Manager ko.
I love you talaga.
Alam niyo ba na ayaw ni Coco Martin? Manager jowa ko si Coco Martin.
Yun.
Dapat naman taping kami ngayon, ano, na-cancel sa Friday pa ako.
Yun. Lagi ito pinapanood, ah.
Abangan niyo kami sa Batang Quiapo, may eksena ako doon.
Yun. <laughs> Always present ako doon.
Search mo nga Batang Quiapo, ang anong page nila, anong nakalagay sa trailer.
I-follow nyo rin po sa Idol Diwata. Diwata Overload fanpage ba yun? Yung kanyang YouTube.
Pero may nang nagagalit sa kanya.
Maraming ang ano sa kanyang YouTube. May tatlong account na nakita ko, may 500 subscriber, may followers na 500. Ginagaya siya. Sana may report yung mga ganun.